Ano, sa pick up location. Kaya tinatry kong tawagan yung client. Kaso hindi sumasagot eh. So puntahan na lang muna natin. Malapit lang naman eh. Alright, let's go. Sakto, bababa pa naman sana ako. Ano to, bag?
Opo.
Oh, maganda.
Pa-picture na lang po, pasend na lang din po kay sir sa pasend na lang po sa kanya sa nag-book.
Ha? Siya naman yung nag-book, di ba? Siya yung nag-book?
Opo siya. Picturean ko lang po yung item, sir.
Oh, sige. Ay. Gerson. Uy, thank you, sir. Alright, so na-drop na natin yung ano, yung bag. So ano tayo na panibagong booking natin. Okay, update tayo pagka ano, meron na. Okay. Booking. Silang to Santa Rosa. Tapos yung kukunin daw ano, 16 kg na lettuce. Ano siya, 184. 1.5 kilometers na lang. Okay, update tayo pagka na-pick up na natin. Alright. So, 122. Mali ang pin. Alright, nakakuha na natin tong lettuce. So, as usual, hindi na ito masasabayan. Puno na tayo. So, punta na tayo ng ano, drop off location sa may Santa Rosa, Balibago. Okay, update tayo pagka ano, nandun na tayo. Okay, let's go, let's go. Alright, nabigay na yung 184. Ay. Update tayo pagka ano, may nakakuha na tayo ng ano, panibagong booking. Nandito tayo sa Balibago, Santa Rosa. Alright, may nakuha tayong ano, panibagong booking. Dito, Santa Rosa to Dasmariñas. Tapos, yung pipick upin, ano siya, ito may picture oh. Ayan oh, medicine items.
Alright, update tayo pag nandun na tayo sa ano, sa pick up location. So, pumayag naman yung ano, yung drop off na sabayan natin siya. Alright, punta na tayo ng ano, pick up location. Tama po ba? Syringe to, ma'am.
Oo.
Tapos ito.
Ito yung list niya.
Alright, so pick up na natin. Medical items. Okay, hanap tayo ng ano, ng pwedeng kasabay natin. Kasi padasma ito eh. Alright, may nakuha tayong ano, kasabay, papuntang GMA naman to. Santa Rosa to GMA, 114 pesos. Ayun, papunta na tayo sa pick up location. Super lapit lang. <laughs> Ayun oh. Okay, update tayo pagka ano, nandun na tayo sa pick up. Okay, let's go, let's go.
Ano lang yan, ulam at saka yung
Ulam. Wala bang sabaw to, ma'am?
wala, nakaano naman yan.
Naka-plastic man. 114, ma'am, no? Okay na to, ma'am? Thank you.
Thank you po.
Opo. Alright, so na-pick up na natin. Pagkain daw siya. Papunta ang GMA. So, bayad na rin naman siya. 120? Ayun. So, papunta na tayong drop off. Okay, update tayo pagka nandun na tayo. Okay, let's go. Nakakuha tayo ng panibagong booking. <laughs> Nakuha na natin yung ano, item. Parang papel siya eh. Okay, so diretso na tayo dun sa Dasma. Pero unahin na natin yung kanina. Kasi mas malapit ito eh. Okay, so update tayo pag nandun na. Let's go!
Hello, kuya.
Hello po, Ma'am Shirley po.
Opo, dito na po kayo.
Yes, ma'am. Pakibato sa loob.
Sa labas.
Hindi pwede. <laughs> Sabi ko, ano to, medical, hindi pwede ba to? <laughs> Sige, ma'am. Apo. 139, ma'am.
Thank you po.
Thank you, ma'am. Deliver na natin, 140. Okay, proceed na tayo sa ano, sa isa pa nating drop off. Alright, update tayo pag nandun na tayo sa ano, sa pangalawa nating drop off. O, yun, no?
Thank you. Okay. So na-drop na natin yung ano, item natin. Hanap na tayo ng panibagong booking natin. Alright, may nakuha kagad tayong panibagong booking. Dasma to San Pedro, 200 pesos. Ano yon? Gulong. Alright, update tayo pagka ano na, nandun na tayo. Okay, let's go. Alright, na-pick up na natin yung mga item. Ayun nga, inaabot na tayo ng ulan dito. Okay, update tayo pagka ano, nandun na tayo sa drop off. Okay, let's go. Hindi ko alam kung ano yun. Basta nagparada sila. <laughs> Tara, tuloy tayo sa biyahe natin papuntang ano, San Pedro. Dito pa tayo sa Dasma eh. Medyo matraffic talaga. Okay, update tayo pag nandun na. Tayo dito sa tunnel. Hintayin natin na makalusot ito mga to. <laughs> Naalala ko nung nagbabike-bike pa ako dito. Diyan ako dumadaan-daan eh. Tapos ito oh, dito lumulusot-lusot pa ako dyan oh. Ay, sarado na pala sila. Alright, we're here. Oo, maliit lang yan oh, yung tunnel. <laughs> Malapit na tayo doon sa ano, sa drop off natin. Ayan oh. Alright, update tayo pagka nandun na. Ayan, tama. Thank you po. Alright, may nakuha tayong ano, panibagong booking. Ano to, Pasita? San Pedro to San Pedro, 109. Urgent daw siya. O, priority. O, 109, malapit lang. Diba? Papunta na tayo sa ano, sa pick up location. Okay, update tayo pagka nandun na. Alright, nakuha na natin yung item. Battery at battery tsaka screen. Itakbo na natin to kasi priority siya eh.
Naalala ko nung high school ako, dito kami nag-aantayan ng mga classmate ko. Saan tayo? Shakey's! Meet up! Malaki na na pinagbago ng Shakey's eh. Oh. Dito lagi kami nag-aantayan. Halimbawa, pupunta sa classmate, ganyan. Dito antayan. Wala lang, naalala lang. <laughs> That is, ano pa, 90s pa. 94 to 98. You know, dyan ang abangan, no, Shakey's. O, sige, update tayo pagka ano, punta na tayo dun sa drop off. Okay.
Thank you.
Ay. Okay. Alright. May nakuha tayo. Pabalik ulit ng ano, ng Pacita. Same price, 109. Okay, so update tayo pagka nandun na tayo sa ano, sa drop off. Okay, let's go, let's go. Ayan guys, na-platan tayo eh. Oh. Ang ganda-ganda ng takbo eh. Naplatan pa. Ay, naku, kasama sa ano. Naplatan tayo. Tapos, eh ang butas nga nasa gilid. So, bumili ako ng sealant. Baka nga sakaling matapalan siya. Pero kada alis ko, sumisirit yung butas. Hindi tumitigas yung sealant. So, ang nangyari, binilang ko na lang ng interior. Buti na lang, hindi pa nagte-text yung ano, yung isang parcel natin. Kasi nag-text ako na nagpo-vulcanize ako. Nagteting. Tawagan natin ulit. Okay, sige, update tayo pag nandun na.
Kuya, thank you.
Ay, thank you din ate. Pasensya na ulit. Salamat!